So ngayong araw, naisipan ko pumunta ng palengke. Actually, bibihira talaga ako mamalengke. Mostly, nabili na lang ako sa supermarket ng paisa-isang lulutuin. So ngayon, since nandito si mama, naisipan ko, sige sa palengke tayo dahil tiyak na makakamura ako doon kasi pwedeng bumili ng tingi-tingi. So ayan, malapit na ako sa palengke. Naglakad lang ako papunta doon. So sa bungad pa lang may makikita ka ng mga nagtitinda. Usually mga pwesto nila yan kasi may bahay talaga yan nil- sila dyan. Then yung baba, ginagawa na nilang tindahan, parang ganun. Sa unahan makikita mo yung building na to, which is ang loob niyan, dyan nakapwesto ang mga seafoods, tsaka mga meat products. Meron din konting nagtitinda ng mga gulay, pero mas mainam pa rin talaga. Prefer ko mas maganda bumili sa labas ng mga gulay tsaka prutas. Kaya, ayan, sa labas ako bumili. And then, may makikita ka din dyan na mga matatanda na nagtitinda nila, nagtitinda din sila ng mga homegrown vegetables nila. So, minsan, mas prefer ko din sa kanila bumili para makatulong din, di ba? And then, marami kang makikita sa palengke. Every day is iba-iba ang nakapwesto sa palengke. Um, yan, may mga ukay-ukayan, one hundred N T lang. Mga damit. Tapos may mga sale na ganyan ng mga damit. So, ito nakita ko kanina, eighty-eight lang. Magandang tela niyan. Ecstasy brand siya. Naalala ko dati, binilhan ko na sila, sila Kylie nung maliliit pa. Maganda yung tela ng t-shirt nila. Ang problema, same-same lang ang limited lang yung mga designs. So, yan, namili na ako ng mga prefer ko na gulay. So, mas makakamura talaga dito. Tapos, bumalik ako dun sa building kasi sabi ko, bibili ako ng seafoods. Seafoods lang kasi hindi ako na... Sa, ang karne kasi minsan saan ako bumibili, supermarket. So, ayan, maraming pagpipilian. Then, naisipan ko nang umuwi, pero grabe, ang bigat pala niyan. So, tingnan natin kung ano ba ang mga nabili ko sa one thousand N T dollars. So, nakabili ako ng prutas, saging, tsaka, um, guava. Then, yan yung mga gulay. So, yan na yung mga naisip kong lutuin for this week. Hindi ko alam kung ano. Yan, may isda na rin ako. Hinati, hati, hatiin ko na lang yan. So, yan, di ba? Na-activate ang sipag ko. At ang first recipe ay itong ginataang tulingan. Bye!